Nasa eighty percent na nga pala yung natapos ko dito sa binubuo kong X R M na project bike. Medyo matagal na panahon din to napabayaan kaya naging ganito yung itsura niya. Pero makalipas lang ang ilang araw na pagpapapogi ko dito, ganito na pala yung naging itsura niya. Day six na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Lolo X R. Bago nga pala ako nagsimulang gumawa, may mga dumating na pyesa. At dahil hindi ko pa nga pala napapalitan yung langis nito noong dinrain ko, ayun yung unang gagawin ko ngayon. At kung usapang langis lang, ito nga lang pala yung pinagkakatiwalaan ko, Speed Metal Oil made in Taiwan. Dahil sa tested ko na to sa mga long ride ko, hindi rin to nagbabawas, tsaka napakaswabe sa makina. Konting langis na nga lang pala lumabas dito sa makina ni Lolo X R nung nakarang nagpintura kasi ako ng crankcase nito, naitulo na lahat. Kaya after ko nga pala madrain lahat ng langis dito sa makina, binuksan ko na pala tong dipstick para mailagay na natin tong speed metal oil. Bale eight hundred milliliters nga pala ilalagay ko, susunod lang tayo sa standard nitong X R M one two five. At gumamit nga pala ako ng racing embudo para siguradong walang tumapon na oil, sayang kasi. At nang nailagay ko na nga pala isang bote, hinigpitan ko na rin tong dipstick, gumamit nga pala ako ng pliers. At dahil hindi ko pa nga pala natutornilyoan yung mga kaha nito, tinanggal ko muna, inaantay ko kasi yung mga bolts na ilalagay ko, ayaw kasing gamitin yung kalawangin. At isinalpa ko na nga rin pala yung hose ng gas tank papunta dito sa karburador, baka kasi makalimutan ko pa. At dahil naka-stock pedal lang tayo, stock passenger footrest nga rin pala ikakabit ko rito. Mas komportableng gamitin kasi to, hindi mataas tsaka hindi rin sobrang baba. Kaya nang nailagay ko na tama na yung pwesto, hinigpitan ko na rin yung lock nut. At pati nga pala dito sa kabila, inilagay ko na rin para tuloy-tuloy na tayo matapos. Binilhan ko nga rin pala to ng bagong goma, yung luma kasi sira-sira na. Aftermarket na nga pala tong nabili ko, pero nakakatuwa lang dito kasi saktong-sakto lang din naman dito sa butas. Kaya nung nailagay ko na nga pala yung goma, inilagay ko na rin yung ehe, pati yung washer, pati yung clip lock. Siyempre, pati yung sa kabila, inilagay ko na rin, hindi kasi pwedeng walang tungtungan yan. Baka kasi pulikatin sa paa yung aangkas. At ito nga pala yung special na pyesa na dumating ngayon, bali pahabol lang to. Binigay lang kasi sa akin to ni Johan Moto, yung binilihan ko nung kaha. Napansin niya kasi na aftermarket na yung handlebar ko. Hindi ko rin kasi talaga kabisado kung ano yung itsura ng stock handlebar nito, buti na lang napansin niya. Kaya maraming salamat nga pala sa'yo, Johan Moto, napakabisa ng pyesa mo. Kaya in-unbox ko na rin to, shoutout nga pala sa nag-deliver nito, no isang araw lang pinadala pero dumating agad. Kaya naman binaklas ko na nga pala yung kinabit ko na isang araw na butterfly na handlebar. Dahil natornilyoan ko na nga pala yan, kaya medyo kumapit na, kaya gumamit tayo ng martilyo nito. Kaya tinespit ko na rin agad, hindi nakakapagtaka na ito talaga yung stock nito kasi saktong-sakto. Kung usapang off-road na underbone na one two five c c, isa talaga tong X R M one two five sa pinakamagandang option. Marami pa sana akong pwedeng gawin dito, lalo sa off-road setup, kaya lang kapos lang talaga sa budget. Medyo masakit lang din kasi talaga sa banks, lalo yung pagko-convert nito sa off-road setup. Kaya kung ano lang talaga yung kaya kong budgetan ngayon, yun lang yung setup na magagawa ko. At dahil nakapagpalit na nga ako ng handlebar, ready na nga rin pala ikabit tong gauge. Bale nung mga nakaraang araw pa nga pala to dumating, hindi ko lang kinakabit. Pero dahil wala na nga mababago dito sa harapan, kaya ikakabit ko na rin to. At para mapix nga pala natin to dito, hindi to kakalog-kalog, meron nga pala tong dalawang tornilyuan dito sa ilalim. Nilagyan ko nga rin pala ng maliit na washer para hindi tumagos yung nut sa loob. Tapos saka ako hinigpitan ng maigi. At isasama ko na nga pala sa video tong pag-unbox ko ng headlight, baka kasi may damage para pwedeng mapapalitan. Buti na lang walang basag, kung nagkataon mapipending na naman tayo. Kaya kinuha ko na nga pala yung cowling para may testing natin tong headlight lens kung sakto ba dito. Buti na lang, alright na alright din yung fitting, saktong sakto. Kaya kinuha ko na nga pala yung stock bracket, nakakabit nga pala yung dito sa lumang headlight lens. Buti na lang nandito pa to, napakasakit kasi sa ulo maghanap ng mga ganitong pyesa, lalo maliliit. Bale yung clamp muna yung una kong kinuha, magkabilaan kasi yun yung nagsisilbing lock nitong headlight. Kapag wala kasing clamp, ang tendency niyan, lalo kapag naluluba, kakalog-kalog. Kaya nung naikabit ko na nga pala rito, hinigpitan ko na yung dalawang screw niyan. At dumating na nga rin pala yung binili kong bagong signal light lens nito. Bale kulay puti na nga pala ilalagay ko rito. Dati kasing kulay dilaw yung nakalagay dito. Ang problema ko lang, hindi ko ganun katrip sa kulay pula, kaya nagpalit ako ng puti. Pero dahil Honda rin naman to, kaya wala magiging problema. Plug and play lang din, kagaya nitong luma. At syempre, in-unbox ko na rin dito sa video para kung sakaling may damage, alam nyo na. At dahil hindi ko nga ganun kakabisado to, hindi ko alam na wala palang kasamang bracket tong signal light lens. Kaya binaklas ko muna yung nakakabit dito sa luma. Ang problema ko lang, medyo may kalawang. Pero no choice, medyo mahirap din kasi maghanap ng ganitong bracket. Kaya kinalas ko na nga rito sa luma para madiskartehan kung paano mapapaganda yung itsura. Ang una ko nga palang ginawa rito, niliha ko muna para matanggal yung mga kalawang. Medyo masakit kasi sa mata kung ilalagay natin to na ganito. At makalipas ang ilang minutong pagliliha, lumabas na nga pala ako para pinturahan naman to. At syempre, primer muna yung binanat natin dyan, tapos medyo papatuyuin lang ng konti. At buti nga pala may natira pa akong stock ng flat black, yung kasi yung pinintura ko rito. Medyo makulimlim nga pala yung panahon ngayon, kaya medyo matagal din to bago natuyo. Kaya nung natuyo, pumasok na ulit ako para may test fit na natin to dito sa signal light lens. Plug and play lang din naman yung kakalabasan nito, kaya wala magiging problema, mabilis ko lang din mailalagay. At hindi nga pala kagaya ng ibang motor na nakakabit na rin sa headlight yung signal light lens, ito kasi nakabukod. Pero dahil pang off-road yung setup nito, kaya bumagay din naman. Kaya dali-dali ko na nga palang nilagay yung dalawang bracket dito sa cowling para mailagay na natin sa may harapan. Hindi ko lang muna matetesting yung ilaw dahil hindi ko pa pala nailalagay yung battery. May dalawang tornilyoan nga pala to sa gilid, yan lang ihigpitan ko. Medyo may pagka-unique talaga yung pagkakadisenyo nitong X R M one two five. At asunod nga pala natin ikakabit yung nabili ko naman na upuan. Hindi nga pala stock na upuan yung nabili ko, wala kasi akong mahanap, pero maganda rin naman to kasi medyo makapal yung upuan at may konting design. Kaya kinuha ko nga pala yung stock bracket nung stock na upuan, wala kasi tong kasama, ililipat ko dito para mailagay ko na. Kaya hinigpitan ko na nga pala yung dalawang tornilyoan dito para may test fit kung sakto lang ba yung pagkakalapat nito. Buti na lang sumakto at bumagay din, tamang-tama lang din dito sa susian. At front fender nga pala yung sunod ko ikakabit, bale meron lang ako higpitan na apat na tornilyo dito sa ilalim. Kaya after ko matest fit, tinornilyoan ko na rin agad, sinigurado ko lang din na mahigpit. At hindi na nga pala ako nagbaba ng shock dito sa harapan, standard size lang tong ginawa ko. Kaya nung okay na, ibinalik ko na nga rin pala yung gulong dito sa harapan, wala pa kasi tayong pamalit dyan, waiting pa rin. Pero sana sa susunod na video natin, dumating na lahat ng kulang para matapos na rin natin ito si Lolo X R. At ikinabit ko na nga rin pala yung karayom ng karburador para sa susunod na video natin, ready na to patakbuhin. Gas na lang kasi yung kulang dito, ready na to bumiyahe. At dahil medyo hinapon na nga pala tong bolts, ngayon ko lang mapapalitan yung mga kalawangin bolts na nilagay ko dito sa kaha. Medyo masakit kasi talaga sa mata tignan, lalo brand new yung kaha tapos puro kalawang yung bolts. Kaya kinumpleto ko na nga pala lahat, Babaklasin ko na lang ulit itong gilid kapag dumating na yung shock.
So yun na nga, after ten years in the making, ah, ito na nga pala yung naging itsura ni Project Lolo Exar. Ayan, kung napapansin nyo, yung kaha niya nailagay na naman natin. Pero sa ngayon, meron pa rin mga parts na hindi pa rin dumadating kagaya nung rim set. Kaya hanggang ngayon, medyo masakit pa rin sa mata to tignan kasi itong kalawangin na medyo bulok pa yung nakasalpak dito. Pati itong rear shock, ayan, bulok pa rin yung nakakabit dyan. Pati din syempre itong gulong sa harap. So overall naman, ito na rin naman yung magiging itsura niya kasi nailagay na naman natin yung kaha. Pero yan nga, antayin pa rin natin dumating yung rear shock tsaka yung rim set sa harap at tsaka sa likuran para maikabit na natin. And ito pa yung mga pyesang hindi natin na ikakabit kagaya ng mga switch, yung brake master, tsaka yung speedo cable, battery sprocket, tapos itong caliper, tsaka itong uh, preno sa likuran. Meron pa tayo dong brake rod, hindi lang naisama rito. So pansamantala dito muna nagtatapos tong video natin, pero tingin ko isang video na lang to once na dumating na yung ikakabit natin dyan, yung shock tsaka yung gulong. Uh, matatapos na natin tong video na to, kaya kita-kits tayo sa susunod na episode para makita nyo kung ano yung kalalabasan ng final result ni Project Lolo Exar. So yun lang, kita-kits sa mga susunod na episode. Yun lang, ride safe, alright.